Hello guys, good evening po. Magandang gabi po sa inyong lahat. So nagbabalik si Michael Vlog. So magluluto po tayo ngayon guys ng liig ng manok at saka atay, no. So samahan niyo po magluto si Michael Vlog. So ayan po yung ating liig at atay. So at ayun nga po, ito yung mga rekado natin. So ayan po kung nakikita niyo. Ayan, sibuyas, bawang, paminta, sili, magic sarap. So ayun, samahan niyo si Michael Vlog. So ayun nga po, at nagpainit na nga po si Michael Vlog ng mantika. At inilagay na rin po ang sibuyas, bawang, ano po. So at ayun nga po, at isunod naman natin ang karne, liig ng manok at saka po yung atay. So pagsamasamahin na po natin sila. Ayan guys. Good evening po sa inyo lahat. Magandang gabi po. So thank you po sa mga subscriber ko at lalo lalo na sa mga manonood ko dyan. Thank you so much po sa inyo lahat. So at ayun nga po, tayo po for today's video magluluto ng liig ng manok at atay. So yan po ay halagang 120 lang po lahat. So ayan po. Yan po 120 ano po. So ayun po halagang 120. So ulam po natin yan hanggang Martes.
What?
So tayo nga po, at ayan, lagyan po natin ng sili. Ayan, at sili pa uli na puti. At magic sarap. Ayan po, lagyan po natin ng magic sarap po. Yun lahat na po. So at paminta naman po. Ayan, sumunod paminta po. Ayan, at Datu Puti. Ayan guys. So wag natin lahat guys at masyado namang maalat. So at ayun nga po. At luto na ang ating liig ng manok at ang atay. So hanggang dito na lang for watching. Ingat po kayo.